Yabang oh. Lagay ko yan yung mga mayor nila rito mga kaagri. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri, nandito ngayon ako sa Talavera mga kaagri, Nueva Ecija, para saksihan yung parada ng mga kalabaw rito. Akala ko, konti lang mga kaagri. Ngayon lang ako nakakita, napakaraming kalabaw mga kaagri. Boss, magkano bayad pag pumarada ng kalabaw?
Eh, parang pinakasimba lang nila yan.
Ah, parang magsisimba sila, pero walang bayad dyan.
Eh, ewan natin, baka meron.
Ah, mga kaagri, para panat. Ay, ang laki pala nito, pambihira. Kanino bang ano pangalan nito? Ba't kalaki? Kalaki mga kaagri. <laughs> Parang si Alas ng Mahipon mga kaagri. Kaya lang pang maiksi lang siya mga kaagri. Pero malaki itong kalabaw na ito mga kaagri. Pambihira. Pagka pinresyon mo sa kata ito, mga 160 to mga kaagri. Ano pangalan niya kuya?
Tito.
Tito mga kaagri. Ayan mga kaagri. Teka lang ha, ano? Ay, kumusta? <laughs> Inalalakihan mo ako ng mata. <laughs> Hindi, no, teka lang. Paano ako? Baka manipa ito eh. <laughs> Ba't pinalalakihan mo ako ng mata? Hindi naman tayo magkaaway ah. <laughs> Ikaw!
Talagang malaki na
Ay, kala ko.
Beautiful eyes.
<laughs> Magkano ba bayad dito? Pagka umaparada, walang bayad. Panata lang.
Ala, tingin ko lang. Panata lang to.
Panata, parang simba lang ng mga kalabaw. Oh, para daw simba ng mga kalabaw. Ganda lang.
Panata, taon-taon.
Boss. Yung.
Yung news lang sa may motocross.
Eh, maganda. <laughs> Yaman na yun. <laughs> Okay lang. <laughs> Talaga naman. <laughs> Payag ka ba? Magkamukha tayo.
Pwede naman, wala nang problema eh.
Pwede, kala ko ayaw mo ba?
Kaysa walang kamuka.
<laughs> Ah, ito walang ko. <laughs> Ah?
At least ikaw may kamuka kaysa wala.
Ah, yes, mga kakrib. Ah, andito rin yung mga karerista, mga kakri. Ayun, oh, puro karerista. Ayan. Eto, ano ni Salvaje ito, mga kakri. Hinete ni Salvaje na napulasan kahapon. <laughs> Talagang kasama sa laro yun eh. <laughs> Ah, talagang kasama sa laro yun. Eh. Kaya ngayon, pagka
Pagkakakang kulang pala sa karera.
na ano ka, isasabihin nyo na, huwag nyo nang pagpahingahin, di ba? Di baling matalo ka na. Ganun na talaga, ano, kahit saan ka magpunta. Kahit saan ka magpunta, di ba? Di ba, boss, no?
Di bale ikaw naggugulang, huwag ikaw.
<laughs> Kasama talaga yun. Kaya ang karera, mahiwaga, mga dito muna tayo. Pag muna tayo sa karera. Dito muna tayo sa parada. Ah, dami mga kakri. Ayun pa isa, ayun, ayun pa isa, ayun pa isa. Ay, kumusta may napulasan? <laughs> Ah, hindi ka makasama? Kala ko eh.
Kala ko nakakita ka ng artista na.
Oo nga eh. Kala mo si Jericho Rosales, oh, mali kayo. <laughs> Si Moji lang to! Yabang. Kakri, magsisimula na raw yung pag ano. Eh. Ayan na po, puro tayo na po. <laughs> Puro tayo na po, wala na ako matapakang, walang tayo mga kakri.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan na, punta. Oo. <laughs> Huwag lang matayan daw sa ulo. Simula na pala mga kakri. Ito pala, maaga pa.
Ano ba, ano ba, una, huli.
Ang dami pala mga kakri. Hello. Yung phone muna raw, sabi. Ewan ko kung saan pupunta ito. Ayun, pang may sambra. Lakad mga kakri. Yabang naman ni Puti yan. Akala mo baboy na malaki. <laughs>
Nice.
Eh, daw isa, meron na nga, nangihingi pa ng isa. <laughs> Ah, may 500 pala to mga kakri. <laughs> Bang bang! <laughs> Akalaki kalabaw mga kakri, para tatakbo mga kakri. O naku po, ay natin, lumayas ka dyan kung mahal mo pa buhay mo. Yung kalabaw mga kakri, hindi basta-basta yan. Marami lang nasa sasagasaan yan. O, ayan na. <laughs> Oh. Ano ko po, nakabangga na. Ang dami pala mga kakri, pambihira. Daming kalabaw pala rito sa Talavera. Ay, sa bagay, malapit din to sa mga tumana mga kakri, sa mga ilog.
Eh, ito yung si Junior Mac. Ba't di mo sinali si Junior Macmac? Nakainom pa ng gamot? <laughs> Mga kaibigan! Si Salvaje ba yan? <laughs> Oh, laki na ito. Sabugan mga kakri. Oh. Ang dami pala mga kakri, pambihira. Jojoy, Edmark, Len Manalili. Gaganapin yung venue karera. Sa bypass po yun. RB Aquino, Edmark, Jojoy Sanchez, Michi, Peralta. Kunin ko yung motor ko doon para makasunod tayo mga kakri. Eh. Amos. Amo. <laughs> Ay, yabang naman ng pinakahuli mga kakri. May pintura pa. Nakatapak na naman ako ng tayo, pambira. <laughs> Jackpot na naman. Wala na akong matapakang hindi tayo. Yabang oh. Lagay ko yan yung mga mayor nila rito mga kakri. Si Kapitan. Anong pa si Kapitan? Tara mga kakri, tapos na. Kunin natin yung motor natin. Sunod tayo sa kanila. Nandito na tayo. Sana. Sa simbahan nila.
Maglalakad ng ano ho?
Chiriri.
Pinakakaiba o katangi-tangi.
Pinakakaiba.
Naririto na po yung una, babasbasan po ng ating kura paroko.
Katangi-tangi. Ah, binabasbasan pala mga kakri. Chiriri. Alvin Bernabe, shoutout. Edgar Villamar, shoutout kakri. Daris M. Jerry Jose, shoutout po. Jung King Reyes, shoutout po. Let it be. Oh, nako, na-stress na yung kalabaw mga kakri. Ang dami palang mga vlogger dito. <laughs>
Maaari po bang huminto po yung mga kalabaw, saka po yung kanilang ano para po pagkatapos pong mabasbasan?
Hindi po konti yan. Nandun po yung dulo sa malayo. <laughs> Napakalami po niyan. Andun po yung dulo sa La Torre. Konti lang tayo kalabaw mga kakri. <laughs> Hindi niya alam, andun sa La Torre dulo. Kaibigan, hirap na hirap na kayong pigilin ha. Dapat dadala kayong bimpong panglagay sa ulo. Ah, nakalive ako kaibigan. Ah, shoutout daw sa asawa niya. Ayan na. Ayan na yung mga tae. Di baling makakatapak kayo ng tae mga kaibigan. Huwag lang kayo mataihan sa ulo. <laughs> Damn!
Mga kakri. <laughs> Ito naman, labanan ng paluhuran mga kakri. Ito yung tinatawag na humihingi ng tawad. Kahit wala namang kasalanan mga kakri. Ayan mga. Si Bridgestone dapat nandito mga kakri. Kaibigan, kagaling pala lumuhod ng kalabaw mo, no? Ayan na.
May panalo na kayo, huwag niyo na pilitin.
Oh. Kuya, huwag mo nang pilitin.
Pare, panalo ka na dyan.
Paano ba yung patagalan? Ganun.
Tatlo pong kalabaw na ang nakapagpaluhod, taga Best Bangkikan.
Basta mapaluhod lang ba? Basta mapaluhod lang.
Palakarin pa, kahit hanggang sa amin, lalakad to.
Ah, ganun. Oh my God! Wow! Eh, sa'yo, nanalo sa'yo. Nanalo? Ah, marami po kasing kasalanan niya. <laughs> Laging humihingi ng tawad. <laughs> Humihingi ng tawad. Kahit wala namang kasalanan, mga kaibigan, matatanggal na yung kutingting niyan. <laughs> Ayun! Ayun! Ayun, oh! Eto pa, oh! Palagay ko ito na panalo. Ito isa natin. Ang bait eh, oh. Iyabang naman. <laughs> Iyabang naman, oh. Humihingi talaga ng tawad. <laughs> Sumasalakpak pa. Mga nagtatrabaho po kayo dyan sa ano, LGU. Pwede po magtanong, sa LGU po ba ng Talavera bawal mag-apply yung pangit?
Apo, ito po yung boss namin.
Bakit po magaganda kayo lahat dyan? <laughs> Ah, nagkataon lang. Ah, nagkataon lang daw. Kala ko bawal yung pangit sa Talavera, mga kahit wala namang kasalanan. <laughs> Ay, yabang ni Tala, oh. Tala! Kaya mo ba yan?
Ganda anak ng nanay niya nung bata niya, may one.
Bait talaga.
Isa-isa lang ang paluhod para makita natin kung mahaba ang luhod. Isa-isa lang muna. Pagka nagsabay-sabay kayo, hindi makikita.
<laughs> Patuwad pa naman. <laughs> Hindi lang paluhod, patuwad pa. Eh. Ha? Ay, kumusta?
Pangalan? Oh, pangalan mo? Andre.
Salamat. Mahilig ka sa pangit? <laughs> Oh my God.
Huwag ka masyadong nanonood sa akin. Puro kalokohan matututunan mo pag sa akin ka nanonood. Pag lumaki ka na, saka ka manood sa akin ha. <laughs> Tandaan niya ako. Kaibigan, nagpalit ka na ng kalabaw ha. Ayaw mo na sa parang baboy ha. <laughs> Kanina kala ko nakasakay ka sa baboy na malaki. <laughs> Nagpalit ng kalabaw ha. <laughs> Iniabangan na nila yung 500 na ibibigay sa kanila. <laughs> Kaya hindi sila umalis. Sayang yun. <laughs> Ay! Ay nako, nakatapak na naman ako ng tae. <laughs> Ay, pambira. Ayaw nang lumayas ng tae sa akin. <laughs> Naghugas na ako. <laughs> Wala na.
Wala po bang papalakpak? Palakpak po tayo!
Palakpakan! Palakpakan naman dyan! <laughs> Ano kaya? Ano tinatanong mo?
Tinatanong ko kung sasali siya sa TikTok.
Ah.
Bumubo kay bibig, tinan mo.
Kaya.
Sasali ka ba sa TikTok? Sabi, ay, umarap ka kay Agri, pakita mo yung
Ah.
Maaari po ba nating hingan ng panalangin at ang ating kura paroko para sa pinakamamahal nating kalabaw na katuwang ng ating mga magsasaka?
Sasali ka sa TikTok. Ayaw mo? Sasali. Sasali. Sasali ka.
Nakainom ba ng gamot to? <laughs> Painumin nyo nga ng gamot to. <laughs>
Ang buong bayan natin, Father.
Muli po, maraming salamat at God bless you all.
Okay, sir. Mayor, mga
Marami pong salamat, Mayor J.R. Santos and Vice Mayor Neri B.
kakagri. Mayor J.R.
Santos Martinez.
Santos at saka Mayor RB Santos.
Thank you po, Father Onet, sa RM Metalworks Engineering Design and Fabrication, Researcher and Heritage Advocate from Talavera, Nueva Ecija, Genealogy Manager.
May live din pala si Mayor. Siguro may page din sila. <laughs>
Talaga mo muna ko, John John.
Ano?
Mataba sa mestisong kalabaw, pinakamahabang sungay, pinakamahabang buntot.
Pinakamataba. Teka.
Pinakamagandang pintura, pagalingan ng paglalakad ng nakaluhod,
Ayan na, nagwawala na mga kaagri. Yan ang sinasabi ko, may stress na yung kalabaw dyan.
pinakakaiba o katangi-tangi. Ito po ang mga pipiliin po ngayong hapon. Uulitin ko po, pinakamataba para sa native,
Ah, wala na. Pasiklaban na sila kay Mayor mga kaagri.
para sa mestizo, pinakamahabang sungay, pinakamahabang buntot, pinakamagandang pintura, pagalingan ng paglalakad ng nakaluhod, at pinakakakaiba o katangi-tangi.
Ayan si Mayor. <laughs>
Mahihirapan yung judge dito, mga judge.
Tala po ang tawag dyan.
Tumuli kami.
Tala po.
<laughs> Yung original na puti, oh.
<laughs> Alam ni Mayor pala yan. <laughs> Kala niyo maloloko niyo ni Mayor. <laughs>
Eto, iba to kasi talaga meron siyang
Natural po yan. Tala po tawag dyan. Hindi po yan kinulayan. Okay, dito naman tayo.
Narito po ang nagagandahang kalabaw na may pintura.
Yeah, Barangay Bantog, Hacienda.
Maaari po bang huminto po muna ng konti, unti-unti po para makita po ng ating Board of Judges.
Board of Judges.
Ilan po yung kalabaw na may pintura? Tatlo lang po.
Yabang. Ito pala yung mga Board of Judges natin.
Yung nasa una po ay taga saan po? Bantug Hacienda. Bantug Hacienda. Ito naman po ay Bantug Hacienda rin. Kayo po ay? Ha? Matias. Dalawang Bantug Hacienda at isang Matias. Natin ang ating Mayor JR at Vice Mayor Nery V.
Boss.
Santos Martinez para po sa pinakamatabang native na kalabaw. Yes po.
Pinakamatabang native na kalabaw.
Handa na po ba kayong malaman kung sino po nanalo ng pinakamatabang native na kalabaw? Ito po ay mula sa Barangay Poblacion Sur, si Alejandro Carbonell. Siya po yung may-ari. Asan po si Alejandro Carbonell?
Pinakamatandang native na kalabaw. Pinakamatandang. Danya.
Hello po, pakilala po.
Para po sa pinakamataba naman pong mestizo. Para naman po sa pinakamatabang mestizo.
Ito yung nanalo mga kaagri.
From Barangay Pag-asa, si Aris Joy Sardoncillo.
Sandencillo.
Aris Joy Sardoncillo, maaari niyo pong puntahan po dito ang inyong premyo para sa pinakamatabang mestizo, Aris Joy Sardoncillo.
Ito na pinaka... Eh, si Salbahe to. <laughs> Si Salbahe pala nanalo nito. Salbahe, okay, mo. Sayang yun, 50 piso yan.
Congratulations po from Barangay Pag-asa sa pinakamatabang mestizo.
Yamak naman eh, kaibigan. Karerista yan mga kaagri. Karerista yan. Picture niya natin mga. <laughs> Kalabaw na lang.
Wow naman! Wow! Wow!
<laughs> Di baling hindi ko maihinete, basta't yung kalabaw. Hindi ko nakakuha na mga kaya.
Para naman po sa pinakamahabang sungay. Pinakamahabang sungay na kalabaw from Barangay Kinalanguyan, si Christopher Lucto.
Eto.
Christopher Lucto. Pinakamahabang sungay ng kalabaw.
Ay, dito! Ay, hindi ko dito. Saan? Saan ba? Wala naman ako dito sa balik ha.
Para naman po sa pinakamahabang buntot from Barangay Poblacion Sur, Romel Pagaduan, pinakamahabang buntot.
Ayaw nga na. Buntot! Si Pagaduan pala ha. Puro karerista yung <laughs> nanalo mga kaagri.
Picture na daw po, photo op po.